Pwede, pwede mag-video?
Ma'am Brenda. Ma'am, ay magabi, Ma'am Brenda.
Hello po. Oh my God! Nakita ko si V P Sara. Hi!
Ala na na.
Hello po si Vice. Hi po!
Paluwir may nimo naabot ka dito sa picture sa tabi pigo. Bisugod bigag linog sa Toril ha.
Ah, si Mama. Oh my God.
Duol mo dito.
Kurog-kurog ko ah. <laughs> Gwapo kay Chelo. Thank you so much. No, wala nakita sila mama. Bye-bye! Bye-bye pa! Yay! Nakababay rin ko sa iya. Bye pa! Kurog-kurog akong kamot. <laughs> Kurog-kurog akong kamot. Animal gatay. Hi!
Picture po.
Apos ka malakaw na mi.
Picture me. Thank you po.
Hi guys! Ang dami nagtatanong bakit daw hindi ako nakapagpa-picture kay V P Inday Sara. Until now, natulala pa rin ako habang nasa kotse ako. Hindi ko talaga alam bakit ako hindi ako lapit. Tsaka nagpaalam pa nga ako, pwede ba pa-picture kasi baka mamaya anuin ka ng mga guard na, di ba? Kasi may mga guard din naman. Kasi hindi naman tayo sikat na kilala niya na personality. So, zinom ko na nga lang yun kasi alam niyo bakit namin siya nakita? Galing kami ng S N R, tapos habang bumabiyahe kami, dumaan kami sa coastal. Tapos sabi naman, ang daming tao na pumapaligid. Sabi ko, paglingon ko, hala, si ano, V P Sara. Tapos nag-U-turn kami, bilis-bilisan na namin kasi yun pala, binaba lang siya ng helipad doon, ng helicopter doon sa helipad. Tapos pagbaba niya, may mga nagpa-picture. So ganun. So kami, pagdating namin, umikot pa kami. So pagdating namin doon sa mismong pwesto, paalis na rin siya. So nakakahiya na rin maki, ano, makiusap na pa-picture, pa-picture kasi nakapagpa-picture siya sa mga ibang citizen, di ba? So kami, kakababa lang namin ng coaches. Ako talaga na unang tumakbo, tapos nag-video ako kasi wala. Alam mo yung feeling na parang nanginginig yung kamay mo, magbasa-basa yung kamay mo, tapos parang gusto mo siyang lapitan kasi parang alam mo yung ina-idolize mo siya, parang inaangaan mo siya kasi napaka empowered woman niya, tapos parang feeling feeling mo nakikita mo siya na kanang kalaban niya ang lahat, tapos siya yung siya lang isa, tapos babae pa, pero grabe ka powerful ang feeling ang ng, ng dating niya. Tapos ikaw naman na, tapos pagtatapos saka mo lang isipin na, hala, bakit di ako nagpapapicture? Pero pero yung feeling na fulfillment na nakita mo siya, na pinapanood mo lang siya lagi sa video na ang galing ng babaeng to. Ay, iba pa rin yung feeling, no? Never ako nakit- nag-idolize ng tao na talagang pag nakita ko talaga ganun yung feeling. Siya, natulala ako na hindi mo lang ako makalapit. Andun na, andun na sana eh. Buti pa yung mga biker, yung mga bata doon na nagpa-picture pa. Tapos okay naman sana, pero Ginoo ko, asa man bahay ni Miss Sara? <laughs> Charot lang, pero iba pala yung feeling. Alam mo yung feeling na gusto mong umiyak, gusto mong maluluha, pero ayun sila, tulala din sila guys, oh. <laughs> Hanggang ngayon, hindi rin namin, wala din. Nag, sa, sobrang sayang talaga yung feeling na, huh?
Sayang kaayong pag na starstruck tayo kasi ala, ala, ganyan tapos gusto mo siyang lapitan.
Ano? As in, tulala kami lahat.
Gusto mo siyang lapitan at i-hug. Gusto, basta eh, nga na kong feeling ganina.
No? Na ganun na ako sa kanya. Tapos, hala! <sighs> Pero saludo ako. Gusto ko lang paparating sa inyo, Ma'am Sara. Saludong saludo po kami sa inyo. Hindi dahil pareho tayong Bisaya, but ala, ewan ko, iba talaga yung feeling. So one day, makashake hand rin ako sa'yo or makayakap man lang. Pero dili na. Basta importante nakita kita sa personal. Mabuhay ka. Love you.